Hello, mga langga. Happy Sunday, happy Sunday sa lahat. Tara na. Tayo ay magagala. Alas 9 na. Ito yung bahay namin. Gala na naman. Wala na ating sapatos. Hello, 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 guys. Happy Sunday, everyone. Ito, gala na naman tayo. Gala na naman si Inday. Ito yung baba namin. Yung basement namin. Kruk, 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 kruk man siya. Hi, guys. Ito yung ano namin. Ito yung basement namin. Init. Maaga pa lang, mainit na. Kaya let's go, let's go. Ito yung labas, yung gate namin. Ito yung view namin dito. Ang ganda nitong puno na to. Mga saging din dito. <clears throat> Late na ako nakakalabas. Alas 9 na. Ang ganda ng gumamela.
Uy, may ibon. Ito ang buhay ni Inday pag Sunday. Late na sa paglabas. Ayan, may kamote, oh. May talbos ng kamote. Ang init, ang init. Ang init, ang init. Kumusta ang inyong Sunday, guys? Araw ng mga Inday ngayon. Gagala na naman tayo. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye muna.